Huwag mong hintayin na maging handa bago kumilos. Simulan mo ngayon kahit maliit na hakbang dahil bawat galaw ay patungo sa tagumpay. Tandaan, mas mahalaga ang progreso kaysa sa perpeksyon. Malakas ka, matalino ka at kaya mo to. Kumilos ka na, panalo ka dito. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, nagsisimula ka ng magbago. Makikita mo ang mga tao sa paligid mo na nagsisikap din nagtagumpay sa kanilang mga laban. Ang bawat maliit na tagumpay ay nagdadala ng mas malaking mga pangarap sa katotohanan. Tandaan mo, ang tagumpay ay hindi lamang nakabatay sa mga malalaking hakbang kundi kahit sa mga simpleng nagawa. Ang bawat minipagtagumpay ay may halaga. Patuloy mo lang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay at huwag mawalan ng pag-asa. Ang tamang oras ay ngayon. Sa bawat hakbang na iyong ginagampanan, nagsusulat ka ng kwento ng iyong sariling tagumpay. Ang mga simpleng bagay ay maaaring maging inspiration para sa mas malalaking pangarap. Patuloy na mangarap at kumilos dahil ang hinaharap ay para sa mga nagtatrabaho ngayon.